Hello guys! Good morning! Welcome to my vlog for today's video. Ayan, ife-flex ko sa inyo guys yung aking mga parcel na dumating nung isang araw. Halos magkakasabay-sabay sila. So, itong mga parcel na to guys, hindi to mga damit. Isa siyang mga seeds. Ayan. So, hindi ko siya binili pero ako ang nagbayad ng shipping. Libre lang yung seeds. Ito pala yung seeds ng bonsai apple at Chinese Monstera, at saka may libreng sunflower seed, at saka yung pinaka-favorite ko talaga yung lotus seeds. So guys, super excited ko nung matanggap ko. Kasi nga, nag-expect na ako na yung nakita ko sa picture is trunks ng Chinese Monstera at saka yung bonsai apple. Kala ko nakatanim na siya. Yung pala hindi guys. Except sa lotus, yung lotus talaga seeds. At tinitingnan ko talaga habang tumutubo yung, ayan, lotus seeds. Iba-iba yung kulay guys. So, hindi mo na to kailangan alagaan kasi water propagation lang siya. Pwede mong palitan yung water. Tapos, yan, ilalagay mo na siya doon. Then, maganda kasi ang lotus kasi nakakatulong siya sa air purifier, saka antibacterial na din. Siya yung, kumbaga, humihigop. At kapag meron ka sa sala mga tanim na lotus, mabango palagi yung sala mo guys. And then, yung bonsai naman na Chinese Monstera, gustong-gusto ko makita sa personal. Kasi hindi ko to nakikita. Ibang Monstera, yung common Monstera lang yung nakikita ko. So, kaya masaya na din ako na naka-avail ako nito. Saka nagtaka din ako na bakit seeds. Siguro namumunga o namumulaklak din yung Chinese Monstera. At saka yung bonsai apple, so kakaiba din no, may bonsai apple pala. So try natin na magpatubo tayo niyan kung maano ba, makasurvive ba sa ating kamay. Kasi alam nyo guys, kapag maging plantita kayo or naging plantita kayo, mahilig kayo sa mga plants, mag-alaga, nasa kamay po yan. So yun ang pagkakaalam ko. Pag magaan yung kamay mo sa mga halaman, talagang ikaw dapat maging plantita. Mahilig ka sa halaman, in short. Love mo yung mga halaman. Para din yun sa mga pets. Kapag lumalapit sa'yo ang mga pets, like mga aso or mga kittens, mga pusa, yan, mahilig ka talaga. Yan yung palatandaan na love mo talaga yung mga bagay na gusto mo. Tulad nitong pagiging plantita. So, buhay lahat ng mga halaman, inaalagaan ko. Sinuswerte talaga ako kapag nag-aalaga ng halaman dahil napapayabong ko talaga, guys. And I love doing na magtanim ng mga halaman. O, diba? May pa-English pa talaga ako. So, guys, tulad ko mga plantita, ayan, avail nyo na yan. At ako na may magpapatubo po ng ganyan. I-share ko sa inyo kung ano yung journey ng pagpapatubo ko. Thank you for watching and bye-bye!